Nandito tayo ngayon sa Uma.
Oo, at yan syempre, hanap tayo ng balinghoy.
Oh, maghahanap kami ng balinghoy. So, since wala na si Lola, dati si Lola ang mamay ang nagbabalik, naghahanap ng babalinghoy.
So, hanap kami ng balinghoy sa libot.
Pero ngayon, since wala na, kami na ang maghahanap. So, maghanap tayo ng may gisak na balinghoy. Hanapan mo nga, marunong, marunong ka tayong magbalinghoy. So, Melissa!
Ayan oh.
So, titingnan natin kung meron tayong madadala pag uwi na balinghoy at kamote. So, si Mona Lisa maghahanap. Maghanap tayo ng ano, ng puno na may, paano ka mag, ano,
A few moments later.
kaya, kaya na natin ano. Yan. Video na video mo patak.
Yan! Picture mo
Ikaw Mona Lisa magtanggal. Ay, gani.
Yan! Yan ang aming binubuoy.
Hmm.
Marami na.
Tanga lang na.
Na, nabilan?
Nabilin gato sa.
Aroy, Diyos ko.
Picture ka, tita.
Mauli ang inred kinaong yawan. Masyadong baka umunod pa kali sa
Aroy.
Kahit na.
Da?
nagkayablaw.
Lira.
Tara.
At hanapin natin.
Ito. Wait lang. Parang it-
Um,
Sino?
Ayun, tita. Oh, ayun.
Ala ba yung inang usa na kay butangat kinang kahoy nang nit ko do balinghoy.
Hainggat na bilin hali antiyang?
Inggat usa oh.
May iba gani kayo?
Ano?
Halina mo na ay. Hmm. Pay hali unay.
Halibanda?
Hmm.
Yan pala banda.
Nini tabi nini.
Sabi mo na, Lisa.
Halina mo na ay.
Mona Lisa tabi dyan.
Hmm. Okay, yan nakita. Badyang eh kung bada kung hindi ra tangan ni ka to.
Hari ni banda. Hmm?
Kung hindi ra makita eh badayang eh.
Ay.
Nini tabi dyan.
Ano ito?
Bato yan.
Ba't
Ay, ah.
Dira to na ako magyo.
Hari nay, katoy. Naipit rakit ugat.
Pipi do ana. Na. Tama na eh.
Kadayan na rayasa.
Pagkarag ko.
Halak, bayay kinaong kutot kinang nang sunrang.
Tama eh.
Tamay kinang inro.
Tay.
Pinang, pinang ubos eh kagato kag
Tama kina.
kaisut isa.
Kahaba kina.
Huh?
Kahaba. Hiya. Uto yang
Hmm, hmm, pero ko kataba pa.
Hmm. Kang muna katong pagkaisot.
Ayoko.
Ari kay mo ano, kay mo na rin sa aring malinggit. Be?
Yep.
Kasi nga ning,
Ako'y nakakatuwar hali ah.
Kahahaba.
Kaya ako'y masubsubin na. Ay, baka ano.
Bigyan tama, bigyan tama eh.
Yan, yan, malaki, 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 malaki.
Tama niya.
Hmm. Kay iso ta kara. So prank. Sa to sa
Meron pa yun. Yung dito sa
Kara kahaba ya kara kaya po na usa.
kasing ra ko ni Mona Lisa.
Oh, to iya kara to. Hmm. Di mo na eh.
Ah, apat ra kay na. Tigusiyan kita ko. Apat. Na tabuni tabuni baka mag ano pa.
Hmm.
Tabuni lang ugat. Ang tama ko.
Sandara.
sira na yung
Ma-honor pa kinat lima.
Maonar pat sampuyo.
Napadaan niya sa tabak. Una ay mo na ay hakwatay.
Munay!
yan ang ating kamutihan. Hi, nakakuha na kami ng baling at kamote.
Hmm. Anong ginawa mo?
Yay! Nagpupot kami at yon, ayos yon. Tara na.
Nasaan cellphone ni Mamay? May kasama kaming aso.
Ito.
Bantay sa amin.
Ito. Ito, oh.